Yung bitaw mo parang mga pindot mo. Puro ka lang tahol, boy. Wala kang kagat.
Mag-TikTok ka na lang, dyan ka naman magaling eh. Wala, kahit malayo na narating mo, ipis ka pa din.
Si Chano nga, eme-eme lang yung pambababae. Ikaw naman, tinotoo mo na.
Di ka pa pala nagcha-champion, no? Baka pag tinalo kita ng isang beses, dalawa yun sa paningin mo.
Ba't ba sa akin na tapat tumako tong lupa na to? Eh hanggang content lang naman mga ebas nyo.
Kung kami ang kings ng H O K, babasbasan na kita ah. Ikaw yung payaso.
Akala mo naman talaga kaya mong mag-isa. Eh sa totoo lang, yung Majin Buu nga, wala nang bitaw. Paano pa kaya pagka nag-solo ka?
Nauna pa ako sa first, mahina ka pa sa week, di ka nakakasapa, maiiwan ka sa eroplano kasi di ka kasya.
Salamat ka naging caster ka. Kasi yung galaw mo, pang N P C talaga.
Walang tropa-tropa rito. Kung geng sa geng, kami ang panalo.
Akala mo may palag kayo sa mga real one at O G? Baka mas efas pa kayo sa mga kakosa mong feeling royalty.
Dami mong ebas eh, no? Lakas mo eh, no? Siguraduhin mo muna makakaisa ka sa amin.